Hi guys! So ayun, welcome back dito sa ating channel. So napapaisip ako, no? Ah, ano nga ba yung ghost month? So ayun ang pag-uusapan natin ngayon. So welcome back again dito sa aking channel. Ako po si Liz Cu. At yun na nga, pag-usapan natin yung ghost month. May idea ka ba kung ano yung ghost month? Ah, narinig mo na ba ito? Totoo ba na malas? Tapos sabi nila bawal lumabas sa gabi kasi baka may sumusunod sa'yo. Legit ba to o pamahiin lang? Ano sa tingin, ano sa tingin niyo guys? So ayun, pag-usapan po natin yung ghost month. Ano ang ghost month? Ang ghost month ay isang paniniwala mula sa Chinese tradition na tuwing ikapitong buwan ng lunar calendar, naniniwala sila na bumabalik ang mga kaluluwa mula sa gate of hell at ang mga espiritu ng mga yumaong hindi matahimik ay bumabalik sa mundo ng mga buhay. Ngayong twenty twenty-five, ang Ghost Month ay magsisimula ngayong August twenty-three hanggang September twenty-one. At ang pinakadelikadong araw ay ang September seven. Ito ay ang tinatawag nilang The Hungry Ghost Month Festival. So, ayun guys. So, may, may mga bawal po kapag ghost month. So, maybe ito yung mga bawal na makakapagdulot sa iyo ng mga negatibo or kamalasan. So, ito mga dapat iwasan ngayong ghost month is ito yung mga para sa mga naniniwala lang. Kung naniniwala ka sa ghost month, so ito yung mga dapat mong iwasan guys. So, unang-una na po dito is yung paglilipat ng bahay. Okay, so pagka uh, panahon ng ghost month, so okay maglipat ng bahay kasi hindi po siya maswerte. So, ayun, iwasan nyo na lang po yung paglilipat ng bahay kapag ghost month. And then, syempre, isa pa, kung uh, magpapakasal kayo, syempre, kung naniniwala nga kayo sa pamahiin na ito, eh, wag po kayong magpakasal o itapat yung petsa ng inyong kasal sa mismong araw ng ghost month o buwan ng ghost month. So, ayun. Pati po yung pagsa-sign of contract, kung meron man po kayo mga negosyong uh, bubuksan, ganyan, may mga signing of contract kayo. So, ipagpaliban na po muna ninyo kung kayo ay naniniwala sa ghost month. So, Huwag na po muna kasi nga, sabi nga, pag ghost month is malas. So, ayun. Siyempre, iwasan nyo rin po guys yung pag-uwi ng gabi. Pwede naman tayong maaga umuwi kung magagala kayo. Medyo iwas-iwasan nyo yun kasi hindi raw po okay na gabi na is nasa labas pa kayo, lalo na po sa mga panahon ng ghost month. And then one thing guys, yung pong mga water activities like yung pagsuswimming, kung ano-anong ganap sa dagat, sa swimming pool. So iwas-iwasan natin yan kasi medyo hindi okay. Baka mamaya is magkaroon ng aksidente dahil nga daw po ngayon ay ghost month. So baka mahila kayo sa ilalim ng dagat o may anong mangyari sa inyo sa pool. So ayun, iwasan po muna yon. Tapos, ah, ah, pagsusuot daw ng outfit na all black. So ayun. So base yun sa research ko, huwag na muna kayo mag-all black, no? Baka mapagkamalan kayo sa satanismo dahil nga <laughs> ghost month. So ayun, bawal po muna tayo magsuot ng mga itim-itim. Kaya yun eh, kung naniniwala ka lang naman sa pamahiin at sa mga bagay na hindi magandang gawin kapag ghost month. So ayun. Ah, meron pang isa. So ito, medyo nakakatakot. <laughs> So ayun, medyo, medyo imposible rin, pero medyo baka totoo, yung buong magtawag-tawag kayo ng mga pangalan. Pag gabi na raw po, huwag kayo tawag ng tawag ng kung ano ng mga pangalan kasi baka daw po may sumagot sa inyo. At baka yung sumagot, hindi tao, mamaw. <laughs> So, ayun. So, ayun guys, yun lang. Kung naniniwala kayo sa mga pamahiin, yun, yung ilan sa mga sinabi ko na hindi okay gawin ngayong ghost month is, kung naniniwala kayo, wala pa siguro mawawala. Kung, kung i-reschedule, ang paglipat, ang pagpapakasal, ang signing of contract, ang mga water activity, ang paggagala, so bawas-bawasan natin. So, yun lang po, yun lang po, okay? So, ayun.
Swerte tips at protection para ngayong Ghost Month. Don't worry, may mga paraan din para makaiwas sa malas at spiritual negativity ngayong Ghost Month. Magsuot lang po ng mga lucky charm, katulad ng red string at mga lucky charm bracelet, kagaya ng mga nakikita nyo. Magsindi rin po tayo ng insenso tuwing gabi. At mag-alay din po tayo ng dasal at pagkain sa labas ng ating tahanan. Panatilihin din po nating laging maliwanag, maaliwalas, at malinis ang ating loob ng tahanan para hindi pasukin ng mga kaluluwa.
At sa paglilinis naman po natin ng ating tahanan, gumamit po tayo ng tubig na may asin sa paglilinis ng ating bahay para po ito pantanggal ng malas sa loob ng ating tahanan. Dagdag ko na rin po ang maswerteng kulay para ngayong Ghost Month ay kulay pula, gold, green at blue. Iwas muna tayo sa pagsusuot ng mga black outfit lalo na sa gabi.
Okay, para sa akin, itong ghost month, so ito yung pananaw ko, no? Para sa akin, kahit pamahiin lang ito para sa iba, uh, magandang uh, paalala rin ito na maging maingat tayo, lalo na po sa pagdidesisyon at sa pakikitungo sa tao. Hindi mo rin kailangang maniwala sa multo para mag-practice ng respeto sa mga kaluluwa at sa sarili mo. At kung may nararamdaman kang bad vibes, magdasal, maging mindful, huwag matakot, pero maging maingat. So, ayun guys. I hope may natutunan kayo sa episode na ito. At kung naniniwala ka sa Ghost Month o may kwento kang creepy, i-comment mo lang sa baba. Gusto ko yan mabasa. So, don't forget to like, share, and subscribe for more, for more, okay ha? Para po sa mga ganitong content na maaari kong i-upload dito sa aking channel. So, mag-ingat po kayo palagi at kung at lagi niyo pong tatandaan, kung mag-isa ka sa gabi, baka hindi ka talaga nag-iisa. Okay? So, bye-bye! See you in my next vlog. Bye-bye!